So what's up guys, naa ta karon diri sa ika thirty-three. Okay, thirty-three na to nga duty diri sa Bunawan National High School as intern. So karon wala ta karon sa school, is naa ta karon sa B H. And time check is eight fourteen and ayun nga, uh, since uh, two days na lang, like tomorrow, then the next day demo na gid, grand demo na namo. And ayun, nag-prepare na ko kay nabalish na kagaina and mag-finalize na po ko sa akong L P kay mao man tong ipa-print and ihatag sa mga observer. And karon is nagpolish na lang ko kini sa second, remember, uh, ikaduha na ko ni nga quest, okay? And ayun nga, uh, kibali quest na ko ni siya. Then mao na ni siya ang kanang mga ipampilit-pilit sa mga students mo ihatag na ko sa ila. And gaina is naka-demo ko into which is ang foreman ang klase sa akong teacher. Una sa Einstein naka-demo ko, then seventy-five percent. Then sa Aristotle is nata sa mga eighty percent, then sa Archimedes nata sa eighty-five percent. eighty-five percent na atong ratings dito. Then mag-demo na ako sa Rutherford. However, is naay came up happens, ayun na nakita ko mga nag-remedial and wala na to, to dayon. And tomorrow I hope so na maka-redemo ko, then maka-finalize, maghatag ko sa mga materyales sa mga students for tomorrow para di na ako maghatag sa ilaha. Is straight na gid siya. So ayun guys, okay. And ano nga, tips lang na ako na nag-andam na ka, di ba? Nag-andam na ka. So ma-pressure jud ka in terms na everyday ka naga ano, naga in, naga prepare uh, and naka ano kag demo, nagsige kag demo sa imong mga students para ma-familiar nimo tong dagan sa imong final demo. So ayun, na-familiarize familiarize na nato. So ayun, good luck and to the God be the, okay? To the God be the glory. Okay? Good luck sa inyong internship pohon and Agusan Vlogging time again. Kung gusto ka og mga tips para sa imong pag-internship pohon if going to teacher ka na, and ayun, naka sa right video. I-guide-guide lang ka na ako diri uh, in the short moment. Ayun. And ayun, yun lang. Yun na my suggestion, okay? Don't pressure yourself. Okay? Don't pressure yourself. Kay maabot man ang time na ma-pressure na ka din, ayun, mawala-wala ka. So, i-chillax mo lang. Yun ang guide nila, ma'am. Relax, relax lang. Alisar na problema ang other problem nimo pag human mo demo, okay? Relax. Demo ra ang problema ha. Hinang lain ng mga butang, okay? Yun lang. And Agusan Vlogging time again. Agusan Vlogging time again. Bye-bye. Signing out.